So ayan guys, maggawa ako ng munggo. Di ko alam kung matamis bang gagawin ko or gulayin ko. Basta pala ilaga ko muna ito. So ayan, nagkulo, nagkulo na. Hintayin ko muna maluto. So panoorin nyo na lang kung anong gagawin ko. Ayan, nagtisna na tayo. Gisa na tayo bawang sibuyas. Kay lagay natin sa munggo. Ayan o, nagkulo-kulo na yung munggo natin. Meron tayong manok na slice. Maliit-maliit. Isahog natin kasi walang, walang gulay. Ito lang ang isasahog natin. Wala tayong gulay ngayon. Lagyan natin ng paminta. Asin. Nauna na yung cube. Lagyan natin yung kamatis. Yan lang ang gulay, kamatis.
هو جاي ما في أحد أكل من أول أكل مليان ما شاء الله تبارك. يا ربي صبرني.
<laughs>
أقول
Sadap. Ayan po, maglakad-lakad muna ako kasi nakasobrang kain. At kahit man kunti, talagang sobra kasi kanin. So, kailangan ko maglakad dito. Pabalik-balik. Alam ko, tumaas na naman. Hmm? Parang nangano na ako sa pagkain. So, yan. Tapos kumain, nagpahinga konti, ito, lakad. Lakad-lakad lang dito. Para lang yung kinain matunaw. Ang sarap maligo. Hala. Sarap maligo sa tubig.